Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang mga senatorial candidates na talo sa partial count ng eleksyon 2025, nagsipag-concede na.
Mababang boto mula ho sa overseas voting sa US East Coast, bubusisiin na raw ng New York Consulate.
Naitalang validated election-related incidents ngayong taon kumpara sa barangay at SK elections noong 2023. Mas mababa daw ayon sa PNP.
24/7 Threat Monitoring Center, patuloy pa ring babantayan ang pagkalat ng misinformation pagkatapos ng halalan.
Samantala, campaign materials ng mga kumandidato pinatatanggal na ng COMELEC.
At ang PHIVOLCS naitala raw ho ang pinakamalakas na pagsabog ng Bulkang Kanlaon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules, mga kabrigada, May 14, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025. The Mandate 2025 of Brigada News FM Midterm Election Update.
Ilang senatorial candidates na talo sa partial count ng eleksyon 2025, nagsipag-concede na huyang mga yan. Brigada Jigo Boy Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinanggap na ng ilang senatorial candidates ang naging resulta ng eleksyon at nagpasalamat na sa kanilang mga taga-suporta. Si Labor Leader Luke Espiritu na nasa ika-29 na pwesto na may 6.4 milyong boto ay nagpasalamat sa Team Luke, mga volunteer at mga kabataan. Sa kanyang social media post, sinabi nito na tuloy ang laban kontra dinastiya. Si dating COA Commissioner Heidi Mendoza naman, tinawag ang pagkatalo bilang isang makabuluhang paglalakbay. Pinayuhan din niya ang mga taga-suporta na ingatan ang kanilang mga campaign materials bilang alaala ng laban para sa pagbabago.
Si dating DILG Secretary Benhur Abalos na rank 16 at nakakuha ng 11.3 million votes ay nagpahayag ng pasasalamat at panawagan ng pagkakaisa. Samantala, si farmer leader Danilo Ramos ay nananatiling determinado. Sa kanyang video message na in-upload sa social media, sinabi nito na tuloy ang laban para sa mga magsasaka at tunay na reforma sa lupa. Bagamat hindi pinalad, nananatili ang pangako ng mga kandidatong ito sa kanilang adbokasiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang senador naman may payo ho sa mga baguhang senator-elect na papasok nga ho yan sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga baguhang papasok na senador sa 20th Congress na huwag nga mahiyang makisali sa mga diskusyon sa Senado para sila ay matuto. Dagdag pa niya, bilang nalalapit na ang pag-convene bilang impeachment court, ay mainam din na kumuha mga ito ng mga dekalibre na abogado para tulungan sila sa pagsisimula ng paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon pa kay Estrada, walang masama kung magkaroon ng pagkakamali ang mga ito sa una nilang pagpasok sa institusyon dahil dito naman daw din sila matututo. Payo pa nito, mainam din kung pag-aaralan ng mga ito isa-isa ang mga articles of impeachment na itinransmit naman ng Kongreso sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magsasagawa naman ng assessment ang Konsulada ng Pilipinas sa New York dahil huyan sa naitalang mababang voter turnout sa East Coast ng Estados Unidos. Ito'y matapos makapagtala lamang ng 2,500 na mga bumoto. Mula huyan sa 31,990 na mga registered overseas voters sa naturang lugar. Ayon kay New York Consul General Senen Mangalile, posibleng naging rason ang kakulangan sa impormasyon sa paraan ng pagboto at sa sistema nito. Masyado anyang maikli ang isang buwan para ipaalam sa mga botante ang bagong sistema. Sa huli, tiniyak ko ng opisyal na oras na matapos ang masusing assessment na kanilang isasagawa kaugnay sa naging online voting process ay agad nila itong isusumite sa Commission on Elections para naman sa kaukulang mga aksyon.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 100 upuan naman ho sa Kongreso, abay nakuha raw ho ng Lakas CMD. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aabot sa 104 na upuan ang nasungkit ng mga miyembro ng Lakas Christian Muslim Democrats sa Kamara sa katatapos na 2025 midterm elections. Mula ito sa 128 congressional candidates ng Lakas CMD na nangangahulugang mayorya sa mga kinatawan ay bahagi ng partido ng administrasyon. Sa mga nagwaging miyembro ng Lakas, 79 ang re-elected lawmakers habang 25 ang mga bagong kinatawan. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez na Pangulo ng Lakas CMD, hindi lamang maituturing na vote of confidence sa kanilang mga kandidato ang pagkapanalo ng nakakaraming Lakas CMD members, kundi sa liderato ng Kamara. Tiniyak din ni Romualdez ang commitment na makikipag-ugnayan ang Kamara sa mga kaalyado sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas upang suportahan ang reform agenda ng Administrasyong Marcos. Isusulong umano nila ang mga batas na lilikha ng trabaho, poprotekta sa vulnerable sector, magpapabuti sa edukasyon at magpapatatag sa demokrasya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman mga kabrigada ang mga naitalang validated election-related incidents ngayong taon kumpara noong 2023. Mas mababa daw ng 56.19% ayon ho yan sa PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas mababa ang bilang ng mga naitalang insidente na may kaugnayan sa halalan ngayong taon kumpara yan noong idinaos ang Barangay and Sangguniang Kabataan Elections noong 2023. Ito ang sinabi ng Philippine National Police. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Randulf Tuaño, mas mababa ang naitalang 46 validated election-related incidents sa katatapos na midterm elections sa 105 na mga insidente noong BSKE. Katumbas ito ng pagbaba na 56.19%. Karamihan sa naitalang bilang ng validated ERI ay mula sa Cordillera Administrative Region. Sumunod ang Bangsamoro Autonomous Region, Calabarzon at Region 9, habang may naitala ring insidente sa Regions 3, 5, 6, 11, 12, 1, 8 at Region 10. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Monday 2025 of Brigada News FM Midterm Election Update.
Ito nga hong 24/7 Threat Monitoring Center, patuloy pa rin daw hong binabantayan ang pagkalat ng misinformation pagkatapos ng halalan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kahit tapos na ang halalan, patuloy pa rin ang pagbabantay ng Department of Information and Communications Technology laban sa pagkalat ng fake news sa pamamagitan ng binuong 24/7 Threat Monitoring Center. Ayon kay DICT Assistant Secretary Renato Paraiso, marami ng aktwal na banta ang kanilang natukoy at naharang mula nang simulan ang monitoring. Inaasahan naman ng DICT na mas titindi pa ang pagkalat ng disinformation ngayong tapos na ang botohan, lalo na sa tinatawag nilang critical moment o mula sa canvassing hanggang sa proklamasyon ng mga nanalo. Posible umanong gamitin ang disinformation para atakihin ang resulta ng halalan, kwestiyonin ang pagkapanalo ng ilang kandidato at sabihing may dayaang naganap o walang integridad ang mga voting machine at ang proseso mismo ng eleksyon. Samantala, kabilang sa inaksyonan nilang issue ay ang kumalat na impormasyon sa social media na naurong daw ang araw ng halalan na kung hindi agad natugunan ay maaari raw makasira sa proseso at makapagdulot ng kalituhan sa publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umabot po sa halos 700 na mga inquiries ang naitala po ng COMELEC Voter Care Center noong eleksyon. Ayon sa datos mula ho sa COMELEC, 430 sa mga tumawag ay nagtanong kaugnay sa kanilang mga voting precincts, habang 107 naman sa mga ito ay mga reklamo. 86 ay nagtanong kung bakit wala ang kanilang mga pangalan sa listahan ng mga rehistradong botante. Bukod dito, may 51 naman nag-ulat kaugnay sa vote buying at 18 naman ang nag-report kaugnay sa aberya sa mga automated counting machines. Samantala mga kabrigada, 72 naman ang tumawag para sa iba pang mga voting concerns. Mababatid na ang COMELEC Voter Care Center ay siyang pangunahing hotline ng poll body na layuning tugunan ang mga katanungan at reklamo ng mga botante kaugnay sa eleksyon.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat naman ng Department of Education sa mga teachers at iba pang kawani ng ahensya na aabot nga ho yan sa mga kabrigada mahigit 600,000 na nakibahagi po yan dito po sa 2025 midterm elections. Mga kabrigada, 660,000 nga ho yung kabuang bilang ng mga miyembro ho, mga teachers ho natin na tumiyak na malinis, payapa at maayos ito nga hong botohan ho natin para po sa national and local positions.
Sabi ho, kabrigada, ni Secretary Sonny Angara, malaki ang papel na ginampanan ho ng mga teachers at mga kawani ng ahensya, lalo't meron pa rin po mga aberyang naitala sa mga voting precincts sa gitna nga ho ng halalan. Ayon po kay Secretary Angara, nakapagtala sila ng mahigit 300 mga insidente dyan ho yan sa DepEd Election Task Force Command Center kung saan karamihan ay mga aberya sa mga ACMs, nawawalang pangalan at usapin sa balota at maging sa registration.
Brigada Balita Nationwide.
Bibigyan lamang ng 5 araw ng COMELEC ang lahat ho ng mga kandidato na tumakbo sa 2025 midterm elections para ho tanggalin ang kanilang mga election posters at iba pang paraphernalia kagaya ho ng mga ads sa social media. Ayon kay COMELEC spokes Rex Laudiangco, maaari pong sampahan ang kaso sa ilalim ho ng election offense ang sinumang hindi susunod. Ito anya'y batay sa Section 30 ng Resolution Number 11086 na nagbibigay ng 5 araw para ho alisin ng mga kandidato o partido ang kanilang mga campaign materials. Nakatutok anya ang Task Force Baklas para ho panagutin ang mga lalabag. Nauna nang sinampola ng Task Force Baklas ang ilang kandidatong hindi sumunod sa paglalagay ng campaign material sa tamang lugar at sinampahan sila ng disqualification cases.
Brigada Balita Nationwide.
Isa naman hong grupo, iniapela sa mga kandidato na tanggalin na nga ho itong mga nagkalat na campaign materials matapos po yung halalan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng EcoWaste Coalition sa mga kandidato na tumulong sa pagbabaklas ng mga campaign materials na ginamit para sa midterm elections. Ayon kay Chris Lage ng EcoWaste Coalition, hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng mga basura. Tungkol anya ito sa pagkakaroon ng tone for responsible leadership. Ang mga kandidato ay hindi umano dapat maglaho na lang pagkatapos ng halalan. Dagdag pa ni Lage, isa itong problema kada taon ng eleksyon na nagpapakita kung gaano binabalewala ng ilang mga kandidato ang epekto sa kalikasan ng kanilang kampanya. Kahapon, nagkasa na ng clean-up operations ang grupo sa Quezon City kasama ang mga community volunteers. Nagpahayag sila ng pasasalamat sa mga ito, pero sinabi ng koalisyon na ang responsibilidad ay nasa mga taong nakinabang sa kampanya. Umapela rin ang mga ito sa mga local government units na manguna sa operasyon at tiyaking lahat ng kandidato, nanalo man o hindi, ay magiging accountable sa naging kalat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, dumating na ho sa Cebu ang nasa 35,000 na mga sako ng bigas. Mula ho yan sa Mindoro na gagamitin naman sa pilot testing ng bigas na ibebenta ho ng pamahalaan sa halagang 20 pesos kada kilo. Ang naturang bilang ay bahagi ho ng mahigit 600,000 na mga sako ng bigas para ho sa pilot testing ng 20 bigas meron na o BBM na. Ayon sa Department of Agriculture, tatagal ang pilot testing ng programa ni Pangulong Marcos hanggang Disyembre. Sa kasalukuyan, dahil tapos na ang halalan, itutuloy na ho ang rollout ho niyan sa 12 kadiwa ng Pangulo sa Metro Manila at iba pang kalapit lalawigan, at inaasahang bukas May 15 ay aabot na sa 32 na kadiwa centers ang sasali sa bentahan ng bigas.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol na ang pagsabog nga ho sa Kanlaon Volcano kahapon ang naitalang pinakamalakas sa mga naging pagsabog ho nito sa nakalipas na mga buwan. Ayon ho kay Bacolcol, bagamat tumagal lamang ito ng 5 minuto, ito ho ang pinakamalakas kumpara ho yan, mga kabrigada, sa pagsabog noong April 8 at maging noong June and December 2024. Naitalaan niya ang mataas sa plume height na umabot po yan ng hanggang sa 6 na kilometro kung saan naglabas din ang bulkan ng mga malalaki at mainit na mga bato. Batay nga ho sa pinakahuling tala ng ahensya, nakapagtala pa rin ng 35 na volcanic earthquakes ang bulkan sa nakalipas na 24 oras. Sa kabila ho niyan, mga kabrigada, nagpaalala yung PHIVOLCS na posible pa hong magkaroon ng mas malakas na eruption at posible huyang itaas at nakataas pa rin huyan sa alert level 3.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, mga kabrigada, ang health plan ay mahalaga lalo na ho sa mga kabataan dahil yan ho yung nagsisilbing gabay ho nila sa pangangalaga ng mga sarili. Nakatutulong din ho ito para sa pagkakaroon ng disiplina at tamang direksyon sa pagkain, pagtulog, pag-exercise at pangangalaga sa kalusugan. Hindi lang dapat lakad ang plano, eh dapat ho pati yung pagkakaroon ng maayos sa kalusugan ngayon at sa hinaharap. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, magdudulot ng maulap na panahon na may pag-ulan ang easterly sa Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental at Davao Occidental na posibleng magdulot ng mga pagbaha dahil huyan sa minsanang malalakas na buhos ng ulan sa nasabing mga lugar. Bahagyang maulap na may pulupulong pag-ulan naman ang mararanasan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang mga kabrigada ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout DS4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
of Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.